Tumakas ka ba o itinakas ka?
Ah, anong difference?
Ikaw ba yung tumakas, Miss Alice, or yung taong ito sa papel, tinakas ka niya?
Ikaw ba tumakas o itinakas ka?
Ano ba?
I don't think you need advice of a lawyer to answer that question.
Oo nga, factual question lang.
Ba't kailangan pa? Napakasimple
My God.
Ah, ah, Sen, ah, siya po nag-initiate po, pero along the way po, along the way po, hindi po kami magkasama.
ng tanong. So itinakas ka niya. Oo nga, oo nga. So itinakas ka.
Ah, so nung pag-alis nyo sa yate, sorry Sen Bong, quick ano lang.
Hindi ka tumakas. Magkaiba kasi yan eh. Yes, yes.
So nung pag-alis nyo sa yate sa Manila, kasama yung taong nakasulat sa papel?
Hindi po, hindi po. Wala po.
Hindi rin.
Opo.
Okay.
Madam Chair, ibig sabihin, Madam Chair, itinakas po siya.
Sen, with the indulgence of S P Pro Tem.
Is that, I just wanted to clarify, hindi ka tumakas. Itinakas ka nitong tao na ito?
Um, hindi, ang nangyari po dyan,
Decision mo ba na umalis o ang taong ito ang nagdesisyong umalis ka?
ah,
Kasi sabi mo gusto mo na sanang umatras.
Yes or no lang? Yes or no lang. Decision mo bang umalis o itong tao na to ang nagdesisyon para sa iyo umalis? Kaya niya pinacilitate ito.
nung una po, siya po nagdesisyon po para sa akin.
Nung una.
So yun nga.
Nung una po.
Tapos nung pangalawa, ikaw na rin.
Nung pangalawa po, dahil meron po ako ulit ng mga naririnig, nababalitaan po, natatakot na po ako din talaga.
So ikaw, sinabi mo sa kanya, nagsalita ka ng masama sa kanya. Hindi ka natakot sa kanya noon dahil nagsalita ka ng masama sa kanya. At parang sinasabi mo, nung una siya ang nag-initiate na ikaw ay tumakas.
Opo.
Hindi ba ito ang mastermind mo? Itong mastermind ng lahat na ito, amo mo ito? Itong tao na ito?
Ah, Sen, wala po akong amo.
Okay. So, ito, ikaw ang big boss ng lahat.
Ikaw ang big boss ng lahat ng Pogo sa
Hindi rin,
Tama.
Bamban?
hindi rin po ako big boss ng Bamban.
Ano ka, kung hindi ikaw ang boss, kung hindi siya ang big boss, anong papel mo, Miss Alice, sa Pogo sa Bamban? You are under oath, ha? At ang dami nang lumabas sa pagdinig na ito.
Ah, Madam Sen, Ma- Madam Chairman, ah, doon sa Pogo, sa Bamban, ang participation ko lang po doon ay yung lupa na dati po sa akin.
No, no, no. We've gone way beyond that na. Uh, Sen,
Yes, uh, Madam Chair, just just to
Sige po.
uh, yes, Sen Joel, before the uh, S P Pro Tem.
put on, into the records, no? Uh, itong tao na ito, sabi niya nung una siya nag-initiate na itakas siya.
Mm.
Pangalawa, Madam Chair, nagalit siya at sabi niya na itong lahat ng nangyayaring ito, parte siya kung bakit nangyayari ito. Inamin niya na yon, Madam Chair. So, ibig sabihin, Madam Chair, itong tao na ito, malaki ang, uh, hindi man niya amo ito, malaki ang participation nito sa mga illegal activities niya, Madam Chair. Just to put that on record.
Yes, salamat, Sen Joel.
Madam Chair, only one question.
Yes, S P Pro Tem.
Uh, Madam Alice, ito bang uh, pangalan na sinulat mo sa papel? Ito ba nagtangka sa buhay mo to? Ito ba yung nagtatangka sa buhay mo?
Yeah, nung huli po, hindi po siya exactly, pero meron din po ako nabalitaan.
Na siya. Ito sinulat mo.
Ah, nung huli na po.
Kaya nga, so anong, anong motive? Kung itong taong ito na sinulat mo sa papel, eh nagtatangka sa buhay mo, bakit siya?
Sa umpisa, hindi naman po ganun eh.
Oh, oh, oh ngayon, nung bandang huli, oh, an
Sa umpisa, okay naman po lahat. Ah, nung bandang huli lang po. Nung bandang huli, ma- marami na rin po ako narinig na ah, Sen, um, I refuse to answer po for my safety po, please.
oh, ano yung mga narinig mo? <laughs> Ito.
Actually, dahil nasabi mo na sa amin na hindi na kayo good nitong taong ito and in fact, sagot mo kay S P Pro Temp, isa siya na nagbabanta o parang nagbabanta sa iyo, all the more, dapat sabihin mo yung lahat ng totoong alam mo, ginawa mo, ginawa niya, para yung proteksyon na ibinibigay na ng P N P, maaring ibigay ng N B I, ibinibigay ng Senado, ay yan ang proteksyon mo laban kahit sa, sa taong iyan. So,